Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa lahat ng mga subscriber, uh, sharer, commentator, mga bagong viewers natin, ulitin ko, no? Uh, isang napakagandang hapon po. So ngayong hapon, uh, share lang namin ang aming ginagawa. Uh, nagdidilig po kami ng tubig sa aming mga tanim na ampalaya kasi Uh, sobrang init na po dito mga ka-farmers ko. Tingnan nyo, sobrang nagkabitak-bitak ng lupa kasi mag ten days na mulang uh, lumabas si Bagyong Carina. ten days na ang nakalipas. So ito po ang ating update sa ating ampalaya na uh, Galaxy Max F one na maraming mamunga, no? Totoong maraming mamunga. So tingnan nyo, pinipitasan namin to kahapon mga ka-farmers, no, sa ating pangalawang harvest ng five hundred kilos. So ito pa rin, maraming bunga kahit forty-five days pa, dalawang beses nang napipitasan. So ang aming ginagawa ngayong hapon mga ka-farmers, uh, share lang namin, dinidiligan namin to sa puno. So yung gamit namin uh, na ano, uh, solar. Pag may init, may tubig kami. Pero dahil malaki ang tangke na kayang mag-imbak ng tubig na mahigit kumulang mga twelve thousand liters hanggang fifteen K, ah, kahit ba gab-, hanggang gabi magdidilig kami, pwede din. So ito na po, sobrang kapal at linis ang ating tanim na ampalaya. So yung hose namin ginagamit, ito po ang rubber hose, no, huhugutin lang, kaya to mag-isa. So dalawa lang sila mga kapwa ko ka-farmers. So nasa mga ah, fourteen, fourteen, mga twenty-eight kalinya, no, nasa mga tatlong oras lang tapos na, kasi kahapon yung mga kalahati dinidiligan din nila, ngayon po ang kalahati. So ganyan mga ka-farmers. So tingnan nyo, simpleng paraan sa pagdidilig, gamit lang ang solar. So walang uh, gas na binabayaran, walang kuryente, kasi pag may init ang solar ay patuloy din silang uh, tumatagos ang tubig. So may naiimbak na kaming tubig. So sobrang kapal kasi hindi po tayo nagpo-pruning mga ka-farmers. So ulitin ko, ang variety po ng ating ampalaya ay Galaxy Max F one. So dalawa lang po silang nagdidilig. So pwedeng tatlo, pwedeng apat, kasi ang ginagawa natin, nilagyan natin ng te. May tatlo, may apat. So yun lang, simple lang. Oh. So yun ang aming ginagawa, nagdidilig. Pang survive lang, no, hanggang may ulan, kasi ten days na sa ngayon walang ulan. So yon. Hello pinsan, pa-subscribe, pa ano po, follow po sa kanyang uh, channel.
Hi guys. What's up guys?
Okay.
Dahil mainit, kaya nagdidilig kami.
San Roque Farmers.
Sobrang init guys.
So ganyan lang. Sobrang init dito, ramdam namin.
Natuyo na yung lupa.
ten days na. So sobrang linis po no ang taniman natin mga ka-farmers kasi yun po ang ina-applyan natin nung nakarang araw ng bariton. So ito ang kalabasan, sobrang linis kaya tayo, tayo iikot. Oo. Na hanggang doon. So nagdidilig po kami pang survive, para pang survive sa aming tanim. Kasi ilang araw na walang ulan. Oh, basan-basain mo ng konti, palig-ikot. Huwag mong sampungan. <laughs> Na. So ganyan lang ang pagdidilig mga ka-farmers. Ah, yan. Na paikot. Eh, ikot. Diretso ka sa ano dong. Sa ano, diretso na ka na lang o ka, para igbalik ni kuan. Kay humana ka ang kuan katot, isa na lang oh. Dire na lang ka oh. Dire na lang ka, biyahe lang na oh. Ikaw guyura pa gusto mo oy. Oh, guyura dito, balik ka na lang si kuan na lang sumpay ana kay isa pa na imo kalargo. So yon po mga ka-farmer, sobrang kapal po no ang uh, ating ampalaya kasi hindi po tayo nagpro-pruning. So ang kalahati napipitasan na. So nasa five hundred ang pangalawang harvest natin. Nasa five hundred kilos kahapon. So forty-four days, five hundred kilos ang napipitas natin sa kalahati. So yung ano tanim natin dito almost nasa mga four thousand k. So may area tayo sa kabila, hindi pa napipitasan. So dito lang yung kalahati. Baka sa susunod may makukuha na tayo sa mistisa. Kasi yung mistisa ay forty-eight days no. Kung maganda lang ang tubo, pwede na natin siyang pitasan. Pero pag medyo stress, aabot pa rin ng fifty to fifty-two days. Yung uh, Galaxy Max F one, uh, thirty-eight no. Pero pag stress, forty to forty-three days. Pero forty days napipitasan na siya. So yung pangalawa kahapon, forty-four days. So ngayon, forty-five siya. So sa Miyerkules ang ating pangatlo. So marami na tayong pwede i-harvest no mga ka-farmers sa ating forty-eight days na ampalaya. Kasi may mga bunga na tayong makikita. No, marami ng bunga na ating makikita. Kung tingnan natin mga ka-farmers, parang walang bunga. Pero nakatago lang sa mga uh, sa likuran ng mga dahon no ng ampalaya kasi sobrang kapal po ang dahon ng ating ampalaya. Kaya nga pansin natin parang hindi natin makikita yung mga bunga.
Hmm. Kahit saan tayo ikot mga ka-farmers, may mga marama, mararami tayong mga bunga na makita. So siguro yung mga ganito kalaki, oh, parang magkatabi lang. Oh, yung mga ganito kalaking bunga, parang magkatabi lang, oh. Wala lang, taganyan-ganyan lang kalay ang layo nila. Dito sa likod, uh, sa mga likod ng dahon, mga malalaki na, mga ganito. Siguro ito ang atong sa maharbis sa susunod na araw, yung mga ganito kalaki. No, sa Miyerkules, no. Malalaki na to sa Miyerkules mga kaparmes, yung mga ganito. So may iba pa nasa ilalim. Uh, nakatago sa likuran ng dahon kasi sobrang kapal po ang ating ampalaya. So yun po ang Galaxy Max F one na palagi kong ibinanggit sa inyo na maraming mabunga. Tinutuo siya mga farmers na maraming mamunga din. Kasi subok ko na, hindi lang sa isang beses kundi sa maraming beses. So yung variety ng ampalaya ito, nasubukan ko no sa dalawang lata, nasa nine hundred po lang kapuno. Isang harvest one thousand three, one thousand two, one thousand five kilos, isang harvest lang. Yung pinaka-boom niya mga ka-farmers. So yun po ang ating update ngayon sa forty-five days na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one. So pasensya na no, nung nakaraang araw hindi ka tayo nakapag-upload dahil po sa uh, aberya po ng cellphone natin na nabasa. So ngayon ito, nakapag-update na po tayo. So may nakita ako mga ka-farmers no na kagat sa putate. So tingnan niyo mga ka-farmers yung mga bunga, oh, sobrang dami. So yung kapangan natin no, lagpas tao to na mga seven feet ang uh, taas. Para kung itayo ang aking kamay, parang igo, uh, tamang-tamang mahahawakan ko ang ano, uh, tie wire. Oh, sobrang daming mga maliliit na bunga. Kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers, kita natin yung mga mararaming mga bunga. Oh, malalaki na oh. Gaano nakakalaki to sa ano. Kahapon pa lang namin to pinipitasan, ngayon ang bilis lang lumaki. Lalo na siguro mga ka-farmers kung hindi lang init. Mainit dito sa amin ngayon. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po ang magsasakang Pinoy. Thank you po. Bye-bye.